Hello guys, welcome back po sa ating channel Coins TV. Good day po. Sana po ay nasa maayos at ligtas tayong kalagayan. So ngayon pong araw na to ay itutuloy po natin yung ating coin hunting series. At ito nga po, 5 piso po ulit na NGC, nonagonal at saka round shape po ng ating bubuksan ngayon. Okay, bago po tayo magsimula, marami pong salamat po sa ating mga subscriber at sa mga bago po sa ating channel. Welcome po sa Coins TV na kung saan po ay gumagawa po tayo ng coin hunting series at at the same time po nag-update na rin po ng mga barya na nakolekt na natin. At dito nga guys, susubukan po natin makakuha ng frosted die dahil yun na lang po ang habol natin dito dahil common na po yung mga date na kasalukuyan na nandito kasi napakarami na po ng record sa numista. So ang habol na lang po natin ay error or frosted die. Okay, umpisahan na natin guys. Okay, unahin na natin tong hawak natin. First coin po natin sa ating first batch, year 2018. Common. Next coin natin is 2019. Common. Next coin is 2018. Common. Nonagonal shape po tayo. Year 2019. Common. Next coin, 2019. Madalang din ang frost dito sa 2019 na to guys, kaya mahirap din makakuha. Next coin natin, 2019. Next coin natin, 2019.
Okay. Next coin, 2018. Pakadalang na rin ng frost. Mahirap na rin makakuha ng mga frost die sa bago nating 5 piso na to na round shape at saka dun sa nonagonal. Okay, next coin natin, 2018. Another 2018. 2018. Oh. Matte yung likod niya, oh, guys. Hindi siya makintab. Pero dito sa harap makintab. May mga nagko-collect din po nito pero wala to. Common lang din yan. Okay, next coin natin. Year 2018, common. Year 2018. Last coin po natin guys, nonagonal, year 2019. Common lang din. Okay, dito na po tayo sa last batch. First coin po natin sa last batch, 2019. Common. Next coin, 2019 ulit. Common. Next coin natin, 2018. Common. Next coin, 2019. Nonagonal po tayo guys. Year 2021, no? Year 2021 na nonagonal. Okay, diyan ka lang muna sa tabi. Next coin natin. Ba, 2020 guys, oh. Nonagonal na 2020. Okay, diyan ka lang muna ulit. Next coin natin, year 2018. Common. Next coin, 2019, common. 2019 ulit. Next coin natin, 2018, common. Next coin natin, 2018, common. Doon po sa mga nagsesend po sa ating FB page, pasensya na po kayo kung hindi ko po kagad kayo masagot.
Napakarami pong nagsesend sa ating FB page guys. Ang FB page po natin ay Coins TV. Para po pag gusto nyo pong may ipakitang pictures or video, i-post nyo lang po sa ating FB page. At pag nakita ko po yan ay magbibigay naman po ako ng reply sa inyo kapag ka po naligaw tayo dyan sa ating FB page. Pasensya na po ulit sa mga hindi ko pa po nasasagot. Okay. Next coin, 2018. Next coin natin, 2018, common. Wala tayong nakuha guys. Last coin natin sa ating second batch at ang ating last batch ay 2019. Eto, may nakuha tayo dito guys na year 2020 at saka year 2021 na nonagonal. Okay, 2021. Meron po ako nito, year 2021, isa pa lang, pangalawa pa lang po ito. Ito pong year 2020, madami na po ako nito. Meron na yatang 7 piraso po yung nando doon. Okay, update ko na rin kayo guys dito sa ating nahunt na to at ikikip ko po ito dahil konti pa lang po ang meron ako nitong 21, isa pa lang, pangalawa pa lang po to. At ito po ay gusto ko mga 10 piraso. Kaya ikikip ko po ito, 7, pangwalo to. So ito pong year 2020, may frequency po ito sa Numista na 26%. Kaya common lang din to guys. Itong year 2020 na nonagonal. Napakadami po nito, 26% po ang frequency niya. Ang price appraisal po nito na nakarecord sa Numista sa AU condition, meron po siyang 5 pesos and 50 centavos. At sa uncirculated po, wala pong nakalagay. Sa AU condition lang po meron. Yan. Common lang din to. Kung magkakaroon na lang po ng added value to kung error guys. Year 2020. Okay, dito naman po tayo sa year 2021. Ang frequency po niya sa kasalukuyan ay 13% po. So madami-dami din, kaya common lang din to guys. Common lang din ang 2021. Gusto ko lang pong ikip para meron po tayong nakatabi.
Ang price appraisal po nito na naka-record sa Numista sa ngayon po ay wala pa pong nakalagay na price appraisal sa kahit anong condition. Kailan lang din po kasi lumabas to kaya wala pa po siyang record. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat po ulit sa ating mga subscriber po. Marami pong salamat sa patuloy nyo pong pagsuporta sa ating channel. Paki-like and share po ng ating video mga ka-Coins TV. At huwag nyo pong kakalimutan yung bell button sa mga bagong magsusubscribe po para po updated po kayo sa mga gagawin pa nating coin hunting series. Okay, yun lamang guys. Good day po. Keep safe. Peace out.